So guys, shout out dyan guys. Panihapon ta guys. Gutom na guys eh. Sa oras na. 10 na. 10 ng gabi. Laban lang tayo nito guys. Para sa bansang Pilipinas. Laban lang. Shout out dyan. Mga nanonood. Kailan kaya tayo pasahurin sa Facebook ito guys. Oh. Malasa pa rin pala ang pampano pag ano, sinabawan. Ni-steam lang kasi namin to guys eh. Ngayon sinabawan namin kasi gusto namin ng sabaw. Ah, sabayan niyo ako guys, masarap to guys. Shout out kay Timkang Pedro. Di off mo pala pre. Paggabi kasi guys, yung ulam namin, udong, sardinas na may pansit. Ay ngayon, nag-off siya. Pampano yung ulam namin. Alaman talaga pag pampano. Malinamnam. Pilipinas guys, marami to sa amin. Doon sa tabi na. Palata. Palatang dagko. Oy. Palata, gagmay lang. Palata may tawag sa mga guys, palata. Bato. Kung sa Tagalog tingnan, ano siya? Pampano. Pampano. Pero pag sa Bisaya, sa amin, palata. Lagi ko mana sa Bisaya, tabi na, shout out tabi na. Anak ko palata doon. Yan yun. Hindi sa Manila, mahal kayo. 450 ang kilo. Imagine.
Pag himuon nila NCR yung ano, probinsya, muli ko kay dito libre ka managat. Libre ta sudan, nagat ka mga manok. Dili, prito man tanan. Pero malayo man gud dito. Sa city ka tapos nagat ka sa bukid. Di kaulian. Kung sa mo, Garden City. Mapalito mo dito pareho ra sa Manila. Alam mo ulit sa Bina. Para lang mauwian ka araw-araw, para lang makasave ka sa ulam. Yun, 68 ka sa Pagadian. Bilihin man lahat sa Pagadian din. Orang bentaha. Mas mahal pa ang Pagadian sa dre. Kano bang karne dyan sa ano, ulam dyan sa ano, Pagadian? Siguro nasa 60 din. Pareho man dre. Ang bentaha pa yan dyan. Nindot pag masudan. May kita magtinulang isda. Manila, o dito ilag kag magtinula isda re, puro sinigang. Aslom. Hindi magtinula pag ikaw magluto. Pero sa tindahan wala. Wala man tinula sila ha. Tinula sila manok man. Wala man isda. Umiya kayo guys. Kung dato ko guys, ingani ko pirmi ako ano. Kung kaya no, walang kamatayang talapia ito, walang kamatayang pampano. Pampano. Ba't pag dato ko guys? Ano kasi ito eh? Protein. Kada sa katawan tong ganito isda. Tag-isa kami ito guys, tatlo to, tag-isa. Para makasave kami, natin namin ulo, tapos bukas yung buntot. Almusal. Picnic ngayon guys, para makatipid sa ulam. Ang baga namin, 100. Eh, dalawang kainan, parang tag 50 lang eh. Mindset ba? Sabi nga ng doktor, kailangan natin ng humigop ng sabaw sa isda kasi meron to makuha ng fish omega oil katawan. I-create ng enzymes to make energy. Thank you guys.